Mga kapuso, pati po mga bisikleta, mainit na rin ha, sa mata ng mga kawatan. Sa isang subdivision po sa Marilao, Bulacan, nahuli cam ang aktwal na pagnanakaw ng dalawang folding bike. Balitang hatid ni Emil Sumangil.
Dito po ganito na yan. Ngayon,
Isang kalas lang sa mga tinatawag na quick release locks. At ang mga bisikletang ito, ready to carry na. Uso ng araw ang mga folding bike pero habang nagiging mas popular, siya rin namang pag-init ito sa mata ng mga masasamang loob ayon sa pulisya. Sa isang subdivision nga sa Marilao, Bulacan, dalawang magkasunod na araw na may natangay na bisikletang detiklop mula sa mga homeowner. Huling-huli sa C C T V kung paano malayang nailabas ang dalawang folding bike sa main gate ng subdivision nang hindi nasisita ng nagro-roving na gwardya. Sa napuntahan kong dealer, dalawampung libong piso ang pinakamurang folding bike. Kaya pihadong mabibili raw agad ang mga nakaw na bisikleta kung may bebenta ng mas mura.
mas uh, marami ngayon nagbabike kasi uh, health conscious na kasi ang mga tao ngayon eh. Uh, basically, uh, pantulong sa mga heart problems.
May paraan naman daw para matukoy kung nakaw ang bisikleta.
Actually, yung mga frame nila, may mga ano yan, may mga serial number. At saka nagtutulungan ng mga biker community na uh, pag may nagbenta ng bike, uh, inaalam nila kung legit ba talaga yung bike na galing sa kanila or kung sa iba galing, medyo ikakalat nila sa publiko, oh, meron bang nawawalang ganitong bisikleta?
Emil Sumangil, G M A News.